ay diring dapita ala city pasado na dai sa buntag ug dihang himata ni, ni pag pagbangon ako. kay pag nako na sa palibot wala na yung mga tao pulo sa na nang lakaw kay nang lihok na sa ilang mga buhaton ug ni bangon ko Gakong akong gilantaw una na akong abli sa pultahan Uy, ang ako man yung manghod, Nagbughag kahoy, kaya nagluto, nagpamahaw. Wow! Huwag akong giduol, huwag akong gilantaw. Huwag nakatanaw ko sa palibot ba murag mingaw man. Ibalhin ko sa pikas kay para makakita sa ko diri pikas pultahan. Uy, paglalaw na ako. Uy, akong lolo nang man di ay. Panalipay na sad wow. ko sa kabutan sa akong lolo. Huwag pagkahuman ako rin dool. Huwag akong gitanaw. Huwag na marublima ko. Unsa kay kong buhato no? Huwag na ako'y nahunahunaan nga maayo. Aw, sakto kay naibisita sa diyang niabot. Ang May guntag. May guntag. Nakahuna-huna lang sa ko nga mang limpyo. Niya nakita na ako nga nagkalat ang basura. Hawa ako lang sa gilimpyohan para mabilib ang bisita. What? Ay di lang ginta pa ilang nga hugaw ang atua. Eh? Para da isa't na maulawan ba? <laughs> nga pagkahuman sa niya na akong pang aw. Nagkutaw dahil yung kapi kay para makapamainit ni. O sa dihang nagsuod pa ko sa baso sa mga kapi. Aw. Feel na feel gid nako nga makapamainit gini ani. Kaw man ila kaw ko sabuhan. O pagka human aw. Ako, ako na dayng gisudlan og initubig ang mga baso kay para makapamainit na ang sayong ng mata og sayong ng lihok sa ilang mga trabahoon. Kay kita gikan pamatag duty nya. Na uli ta kadlaw na og nato gita. Ni e pagmata nato mao na to, mauna na sila nang naglihok na. Aw, tabang lang sa tanila gamay. Pagkahuman, awato lang sa sila ko tawag kapi para di kay sila mahasol ba kay kahibaw man tang gikapoy sila kay sayo kay nagubra og diri ako nang gikutawang kapi kay para ipamainit na ni namo og pagkahuman aw diri nakutaw na o, ako na dayong gidala og diri na mainit agi taon mi pagkalami gid ihigop og kapi lay pagbag ang mata lay paggikan kaskapoy ba aw mas may gina mamainit ang kapi nga na ay parispan. kay para sa masudlan ng atong tiyan ba?